Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat ha, kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng air sign sa mundo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Siya yung pwedeng magbigay ng personal reading sa'yo. And if you want na magpagamot, like nakakaramdam ka ng mga spiritual na experiences and whatsoever, kaila Jing Tarot Reader ka mag-inquire. Okay? Nanggagamot sila. But of course, if you need a doctor, dun ka sa doctor pumunta. No? Ako po, kung gusto mo sa akin, Madam space P, as in princess, and then lagyan mo na lang din ng space sa dulo. Diyan ka pwede mag-inquire ng personal reading sa Facebook page namin. May mga admin ako na mag-a-assist sa'yo. And then, if you want na sa email, virgophilippines@gmail.com, pwede po doon. Simulan na natin. Pa-comment naman dyan, guys, kasi na-appreciate ko sobra yung comment. Nagpapakita ng malaking suporta yun sa akin. So, what do we have here for the sign of air sign, Gemini, Libra, Aquarius? Main energy mo, air sign. Eight of Swords. Ah, sorry, Seven of Swords. So, nakikita natin, you are getting out of something. Pwedeng ikaw ay may mga inaalisan, nilalayuan. And you do have your the Knight of Pentacles. You are the kind of person na pwedeng may mga bagay ka rin namang ino-offer sa iba. Maybe an offer of money or career. Or you do have a lot of things to offer. Kumbaga, hindi lang sa career or what. But I can see na marami kang, no, you are an air sign, matalino ka, marami kang idea. So, I feel like marami kang, kung hindi man offer, this could be an advice. Magaling kang mag-advise regarding money or finances na nagiging dahilan for you na like, kaya nakukuha mo yung mga respeto ng ibang tao kasi magaling ka, mautak ka, madiskarte ka. So, sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? Wait lang guys, masyadong wala sa gitna. Ayan. Person na kakonect mo pagdating sa love.
Kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, pwede ka naman po mag-next video. Nakakita tayo ng pag-aaway dito sa person na ito at sa'yo, pagkakagulo. Yan. Pwedeng hindi sigurado ng person na ito. May mga bagay siyang hindi sigurado, pero nasasaktan or nalulungkot siya ngayon. Pwedeng hindi siya sigurado regarding the tower moment, if this connection would end. Ayan, pero nakakita siya ng mga malaking pagbabago na dito sa connection ninyo. Pero parang, yung iba pwedeng nagkaroon na ng ending with the death card. Yung iba parang hindi siya sigurado kung magkakaroon ng ending or what. But I feel like itong person na ito is pwedeng there's a decision or pagpaplano regarding some kind of dahilan para magkaroon ng ending dito sa situation ninyo, which is the Three of Swords. Pwedeng may involvement ang ibang person or ibang tao, third party situation na nagiging dahilan kung bakit parang hindi na sigurado itong person na ito. Parang may galit talaga siya. Yeah, I can see a third party situation. Emotion ninyong dalawa sa isa't isa for the sign of Earth. Ah, sorry. Nakaramdam ako ng Earth sign energy, Taurus, Virgo, Capricorn. You could be dealing with that. For air sign, please. Emotion ninyo sa isa't isa. Isa't isa. You are wishy-washy, the Two of Pentacles. Hindi mo alam sa ngayon yung emotion mo dito sa person na to. I feel like mahal mo tong taong to, but tell me more. I feel like yung iba sa inyo gusto, para doon sa mga nag-end na yung connection, pwedeng gusto mo tong person na to or pangarap mo ang magkaroon ng connection sa inyong dalawa or maybe na i-accept ka niya sa buhay niya. For the Five of Pentacles, I feel like hindi ka niya wini-welcome or hindi ka niya pinahihintulutan or parang feeling mo naaawa lang siya sa'yo. Yung iba, if ever. But I can see na pwedeng, yeah, a lot of you, pwedeng nagkaroon ng ending sa inyo. And parang gusto mong bumalik sana dito sa person na to, pero parang ayaw mo magmukhang kawawa or kaawa-awa. A lot of ending. Emosyon ng taong ito for you.
Emosyon nitong person na ito para sa'yo. The Hermit is here, followed by the Four of Wands, the Hierophant, and the Knight of Swords. Hindi ako nakakuha ng emotion dito, but rather nakakita tayo na parang gustong lumipat or gustong umalis nitong person na to regarding sa kanyang home. Kasi masyadong toxic. Or there's a toxic person sa bahay niya or sa tahanan nila na parang gusto niyang i-cut off or alisan or alisin sa pamamahay na yan. Or gusto niya, if you are still together, maybe ikaw yung tinutukoy niya na parang toxic sa kanya, na parang ayoko nitong taong to kasi masyadong toxic. The High Priestess is here. So, yeah. This could be a soulmate or a karmic person na kakonect mo. What will happen in the near future para sa inyong dalawa? In the near future for the both of you. Ilang beses nagpapakita sa akin yung Tower card, guys. See? The Tower. This is an ending. So, what will happen in the near future for the both of you? In the near future for the both of you. The Justice card is here. This is Libra energy, the Ten of Swords. Sorry, Ten of Cups. The Chariot. Nandito na naman si the Tower. Queen of Swords and the Tower. So, I can see an ending dito. Even though you're married, you have family or what, nakakita tayo ng pag-alis, paglayas, paglayo. And it is because sa desisyon ni the Emperor, Aries energy. So, this is the person na magte-take ng action, magdedesisyon regarding pag-alis or paglayo, pag-iwas. And I feel like wala kang magagawa. This could be you na wala kang magagawa regarding dito. Pag nagawa na yung desisyon na ito. Pag-iwas, paglayo. Maybe even pambablock. Seven of Pentacles is here. And the King of Swords and the Three of Swords. Yeah, there could be a third party situation na involved sa inyo na mas nakakatulong or nakakapag-push dito sa person na to. Maybe someone is giving an advice dito sa person na to na parang hindi, i-cut off mo na yung taong yan, ilayuan mo na siya. So may nag-a-advise sa kanya na layuan or iwan ka. And this is the person na tumutulong sa kanyang umalis or mag-move on sa situation niya sa'yo. So thank you for watching. I love you all and bye-bye.